Hi mga kamamshi! It's Mommy M again! I'm back! Welcome to my kitchen! Yes mga mamshi, ang ating lulutuin for today's vlog ay ang aking Upo Picadillo. Yes po! At syempre masarap yan, may katerno. Kaya start na tayo sa ating mga sangkap na kakailanganin. Syempre, ayan po ang ating upo. Kailangan natin ng paminta. Maglalagay din po ako ng chicken powder. Siyempre, hindi mawawala ang salt. Meron tayong konting giniling dyan. Meron ako ritong onion, isa, garlic. Gagamit tayo ng soy sauce, patis, oyster sauce, and cooking oil. Siyempre, kakailanganin din natin ng konting sugar to balance the taste. Ito na po yung aking iteterno dyan. Ayan. Luto ko na. So, what are we waiting for? Start ng cooking na tayo, mga mamshi! Nagpainit na ako ng konting mantika. Siyempre, ang laging start ng cooking natin ay paggigisa. Ayan. Isa ko na po yung ating bawang. Pagkatapos ng bawang, ine-next na rin natin ang ating sibuyas. Hintayin lang natin mag-light, mag-brown ng konti yung bawang natin, mga mami ko. Onion or sibuyas. Lagay na natin yung ating giniling na baboy, giniling na baka. Kung ano po yung available nyo, pwedeng pwede. Pero today, ang nilagay, ginamit ko po ay pork. Yes, konti lang para naman karoon lang ng pansahog, okay na po yan. Siyempre, habang naggigisa tayo, maglalagay na rin po tayo ng ating palasa. At dalawang kutsarang patis lang mga mamshi ha. Ayan, dalawang kutsara. Kasi maglalagay pa tayo ng toyo. Toyo is maalat din. Kaya okay na po yun. Yan, sangkutsa po natin mabuti. Habang naggigisa ako, ayan, hinihiwa ko na rin yung ating upo. Toyo, dalawang kutsara lang din mga mami. Ayan, 1, 2. Ang bango! Malagyan ng toyo, ang bango mga mami ko.
Ayan, konting ano pa niyan, konting luto pa. Then, lalagay natin yung ating upo. Lalagay na natin yung ating upo. Nahiwa ko na po yung upo kaninang isang buo. Lagay ko na po lahat. Isang buong upo po yan. Pinalata, inalis ang buto. Ayan. Tapos maglalagay na po tayo ng ating pampalasa. Halu-haluin po muna para mapunta yung mga giniling sa upo. Napakadali lang po nitong lutuin, mga mami ko. Pwede rin po, kung wala kayong mabiling upo, pwede rin po nyong igawin ito sa sayote. Lagay ko na yung ating chicken powder. Ayan. Bali, isang kutsara po yan na chicken powder. Pwede rin naman po kayong maglagay ng pork cubes kung gusto nyo. Wala pong problema. Mas masarap din po kung walang chicken powder, pork cubes, pwede po. Then, lagyan na natin siya ng asin. Yan lang po muna para mamaya na lang ulit. Then, yung ating pepper. Pepper talaga po itong ma-pepper kasi yun po ang luto ng picadillo. Yung medyo nalalasahan nyo po yung paminta. Yan. Lalagyan din po natin yan ng kaunting tubig. Pero yan lang po muna siya kasi maglalabas ng tubig yung ating upo. Lalagyan ko na rin siya ng oyster sauce. Mga 2 tablespoon po. Ayan. 1, 2 tablespoon. Pag kulang, pwede pong magdagdag. Much better yung alalay lang po muna tayo sa pagpapalasa. Maglalagay po ako ng tubig. Ayan, 1 cup. Yung paglalagay din po ng sabaw, depende po sa inyo mga mamshi ko kung gusto nyo ng masabaw. Kung gusto nyo rin naman po ng hindi masabaw, nasa sa inyo po. Ayan. Ako, kailangan ko ng konting sabaw kasi yung aking mga apo gusto po may sabaw ang kanilang rice pag kinakain nila. So, magdadagdag pa po ako ng isang cup ng tubig. Ayan. Then, tikman na po natin para malaman natin kung saan siya kulang sa lasa. Kung kailangan pa nating magdagdag. Yes, tikman ko po muna mga mami ko.
Konti pa pong toyo. So, ang toyo natin magiging 3 kutsara po. Ayan, magdadagdag tayo ng isang kutsarang toyo. Then, antayin na lang po natin siyang lumambot. Ayan na, luto na siya mga mamshi. Ayan, mga bago po sa aking channel, pwedeng-pwede nyo pong i-click ang ating notification bell para po ma-notify kayo every time na meron akong bagong vlog. Ayan, pa-subscribe, pa-like na din po mga mami ko. Thank you, thank you so much sa pagsama sa akin today, sa ating picadillo, upong picadillo. Mga mami, pwede rin po nyo itong lagyan ng kamatis sa pagigisa. Talaga pong kailangan to may kamatis, kaya lang may kamahalan ng kamatis ngayon, kaya hindi ko po siya nalagyan. Nilagyan ko na rin po siya a while ago ng konting sugar to balance the taste lang po. Hindi natin siya pinatamis. Ayan mga mami ko, see you on next vlog. I hope nagustuhan nyo o matatry nyo po itong aking simpleng-simpleng niluto. Super budget meal. Ayan, kakain na ang buong pamilya. Ternohan nyo lang po siyempre ng pritong isda para mas masarap. Kain na tayo mga mamshi. Let's do the eating, guys. Bye! God bless po sa ating lahat. See you on next vlog. Mwah, mwah, mwah.